Hello, magandang gabi sa inyo lahat. So meron tayong hindi naman ano, depende lang kung napasarap yung reaction video natin. <laughs> Kasi <sighs> nagbabrowse ako dito. Marami na ring nagre-request, marami na rin nagsasabi sobrang creepy netong video nila 88. So, yung mga matagal na nanonood sa akin, there was a time kasi na obsessed na obsessed ako dito kay 88. 'Di ba? Kasi no offense, ano, no offense sa mga followers ni 88. Kasi feeling ko kasi si 88 ang may pinaka bobong follower na meron sa YT. <laughs> Hindi ko sinasabi matalino ako, pero magigets nyo, as we go along, magigets nyo ang ano, ang ibig ko sabihin. Di ba? Yung mga supporter nila Kuya Red at nila Donski, mataas ang chance kasi pag napaliwanagan mo, maiintindihan ka eh. Pero itong mga ano, talagang kinonsinti na ng kinonsinti na 88 yung kabubuhan ng mga followers niya. Di ba? Pero at the same time naman, bilib ako kasi feeling ko natututo na talaga yung iba. Di ba? Just imagine, may isang taon rin yata na hindi ko pinansin tong mga to. Kasi 'di ba, yung pattern kasi, ito yung sinasabi ko sa inyo eh. Yung pattern kasi the way silang mag-vlog. Panoorin natin ano, panoorin natin, let's say itong video na to. Mga kababayan ko, ipapa-watch ko muna sa inyo.
Bro! May tao sa taas ng niyog, bro! Wala. Tanaw na, bro, basig buwang na. Ha? May kita mo? Oh, grabe kataas ng niyog. Tanawa guys, oh. Napakataas po yung niyog. Pero bakit po nandyan po sila? Sasanib na yun, bro. Sasanib na. Ayaw sa orasyon ni bro. Tanaw sa nato, tanaw na to sa iyang buhaton.
Diba? If mapapanood mo itong katangahan video na itong manloloko na to, 'di ba? Na budol na taong to. Budol naman talaga to eh. Hindi to budol, humarap ka sa akin, patutunayan kung budol kang gago ka. 'Di ba? Dahil sa budol na to, no?
Hindi naman nag-i-improve na yung ano, yung video nila. From the moment na pinanood ko yung quality ng video nila mula noon nung nag-start ako hanggang ngayon, wala nang ano, I mean, same pattern ano, ang pattern ng ano nila, bubula-bulahin niya yung viewers niya do sa duwending kumakanta. Yung mga bobo tanga-tanga na follower nito, tuwan-tuwa do sa duwending kumakanta, yung si Linyo eh. 'Di ba? Then aswang, 'di ba? Araw-araw yan, men, aswang na hinahabol na kahit kailan, kahit isa. Wala pang navivideohan na yung talagang aswang na kumakain talaga. <laughs> 'Di ba? Yes, may mga video siya na may karne pero never na never na binidyohan niya na sinusubo yung karne at kinakain. Dati nga ang aswang niya lagi nakamaskara eh. Yung parang ninja. 'Di ba? I mean, hindi. Awa naman ng Diyos ano. Pagka pinanood mo yung video niya, just imagine itong budol na to, 'di ba? Kaya ko nasabing budol to, nang-i-scam ito na nagbebenta ito ng gamot daw sa diabetes. Na kahit kailan wala pang naiimbentong gamot sa diabetes. Alam nyo kung paano nagiging budol to. Tuturuan ko yan ng technique para di kayo maulol ng mga YouTuber na katulad nitong manloloko, na katulad ni 88. 'Di ba? Ang laging thumbnail niyan, laging kinukuha sa Google. Never naman nagkaroon ng ano yan eh, ng thumbnail yan na galing mismo doon sa video nila yung kababalaghan eh. Yan, yung pagmumukha niya, galing talagang video yan. Pero most of the time, yung mga pang-akit na thumbnail niyan, ay ito, ginamit niya yung picture na galing Google. Yung manananggal galing din Google. Pati yung duwende galing din Google. Di ba, men? Paulit-ulit na thumbnail na ganyan na may sinisirkilan kunyari na wala namang kwenta. Di ba? Ngayon, napapansin ko kung titingnan ko yung ano, yung views nila, no, mga kababayan ko, yung views nila. So just imagine, out of ilan ba ang subscribers ni ano ni Ghost Hunter 88? Out of 136,000 subscribers, ang dami, ano? Ang dami. Kung i-analyze mo yung views nila, just imagine 80 viewers nanood, no? Itong mga basurang videos niya, Biro mo 5 hours ago na in-upload, 1.9K nanood. 21 hours ago, 4K oh. One day ago nga, 2.6K views. Kasi nga, may fatigue na dun sa ano, dun sa mga videos nila. Just imagine, ilang taon na ba kayo nag-ano dyan? 2 years, 3 years na kayo nagba-vlog? Walang improvement, men eh. To be fair naman kina Donski at Kuya Red, kahit papaano, 'di ba? May makikita mo yung evolution ng video nila from pangit na camera hanggang sa gumamit na ng GoPro, hanggang sa gumamit na ng DSLR. Makikita mo, men eh. Pero itong mga to, 'di ba? Kung ano yung old video nila, ganun pa rin ang itsura. 'Di ba? Tatamarin at tatamarin na yung mga nanood diyan. Just imagine one day ago, meron kang 130K subscribers, 4.4K views may ang ano, ang meron ang video mo. Abay, ano bang pinagkaiba ng views natin? <laughs> Katulad ito, 2 days ago, 3.6. Kasi nga, alam na ng tao na walang kwenta ang video mo. 'Di ba? Kahit naubod ng bobo yung mga follower mo, nagigising at nagigising din. Ito yung gusto kong ipakita sa inyo. 'Di ba? Na kahit kailan, ito nga pinag-uusapan nga namin ni ano eh, ni Sir Leif Ocampo eh. Sabi niya gano'n, no, magaling sa clickbait pero wala naman sa content. Magaling gumawa ng kwento. Wala namang makita ang tao. Yes! 'Di ba? Every time na manonood ka dito, lalo na yung taong ahas nito, ni minsan hindi nagpakita yung taong ahas eh. Magpapakita man yung taong ahas na yun, medyo yung silip-silip lang na hindi mo maitsurahan kung ano yung nagpapakita na yon. 'Di ba? Sinasadya nilang hindi makita. Biruin mo, magtututok sila ng camera doon sa butas, aalisin din nila. Alam mo kung gaano manloloko tong taon to? Manloloko yan. Ang dami ko ng evidence dyan eh. 'Di ba? Buti na back up ko yung evidence ko kasi nasira tong hard drive ko eh. 'Di ba? Pero umasa ka sa akin na back up ko sa YouTube ko yan, naka-unlisted lahat ng evidence ko sa yung manloloko ka. Manloloko tong taon to. Sinasabi ko sa inyo, pagka nakaharap ko to, dudurugin ko to sa debate. Yung mga kasinungalingan nito, mga padwende-dwende nito, pinagmumura ko na nga yung putang inang Linyo na yan eh. Wala naman nangyayari sa akin eh. Hindi mo ha, ang istorya ng Linyo niyan, pag yung may lumapastangan, ayon doon sa video nila, pag may lumapastangan kay Linyo, parurusahan ni Linyo. Eh ako, araw-araw ko dating pinagmumura ang duwende niyan eh. Hindi naman ako pinarurusahan eh. Sinungaling yan. Yung kasamahan nila na may duwending Solomon, umamin ng peke, nakipag-collab kay Linyo yon. So meaning, peke na rin ang duwende nito. Diyos ko naman mga kababayan, magising na kayo.
Ilang beses na nabuking ang pagsisinungaling nito. Hanapin nyo lang sa mga videos ko. <laughs> Yung ano, yung parang laruan na biglang bumabagsak din biglang lilipad. Yung hinila ng tali. Kayo naman. Ginagawa naman kayong tanga nitong taon to. 'Di ba? Siyempre, tayo mga Pilipino, magtutulungan tayo para masugpo yung mga ganitong manloloko. Hindi ko maiintindihan. Pinapamukha na sa inyong peke ito nang aaway pa kayo. Minsan, okay lang sana kung ang pagtanggol, hindi, totoo si 88, totoo si 88, hindi eh. Ang ginagawang pagtanggol niyo nito, o ano ngayon kung peke, o peke pala eh, sinasabi kong peke, paano tayo nagkaroon ng away? Sabi pa nga niyan, legit daw siya eh. Tamo, wait lang ha. Papakita ko sa inyo yung kagaguhan nito. Kasi natanong niyan tungkol kay Kuya Red. Tamo ha, yung tingin niya sa sarili, legit daw siya. Nasaan na ba yan? Tingnan natin ha, panoorin natin. Ito oh.
Music, Vicky ba videos, video ni Sir Red Idol 88. Hindi ko po nakulab si Sir Red po, I don't know.
Ang tanong, peke ba video ni Sir Red? Idol 88. Pero ang sagot ni 88,
Makikita po ninyo yung mga eksplorasyon po nila kung fake man o legit.
oh.
Basta ako, legit po yun ang mga eksplorasyon po nila.
Hindi tinatanong yung eksplorasyon mo. Yung eksplorasyon ni Kuya Red, kinukonsulta sa'yo. Tingnan mo. Pero basta daw siya legit, eh peke ka eh. Ilang beses ka na napatunayan na peke eh. Ay nako, 88, makita mo lang yung ano, yung screenshot ng aswang mo na nag-confess sa akin. Ipapambala ko sa'yo yon, maniwala ka sa akin. Kapatid niya daw si Linyo eh. Kasi nung ano, di ba nag-offer kami ng 20,000 kung sino makakapagturo kay Linyo. Kinontak ako ng aswang niyan. Hindi ko sinasabing si ano yun ha, si Romeo ha. <laughs> Romeo Agabon.
Hindi ko sinasabi si Romeo Agabon yun ha. Hanapin niyo Romeo. Siya daw yung aswang mo. May screenshot sa akin, nag-confess sa akin. Interesado siya doon sa 20,000 na ino-offer. Sabi ko babalik. Pero kailangan namin kasi ng evidence na ano, kailangan kasi namin ng evidence na talagang dinedemonstrate ni Linyo. Yung habang nagsasalita niya as Linyo. Kapatid niya daw yon ni Romeo. Kung makikita niyo si Romeo Agabon, di ba? Di ba Romeo Agabon, nag-message ka sa akin noon? Tapos anong ginawa mong dahilan? In-unsent mo lahat. Pero yung mismong confession mo sa akin, naka-screenshot yon. O, tingnan natin ngayon yung ano. Akala nyo nagloloko ako ha. Ah, ito yon si Romeo Agabon. Ito yung convo namin. Di ba? Ayan o, Romeo Agabon Jr. Siya daw yung aswang. Di ba? Siya daw yung aswang mo at kapatid niya daw si Linyo. Sabi gano'n eh. Sup bro, kamusta lagay ni 88? Ayun, buhay pa rin. Sabi ko ganun. Musta kayo ni 88? Supporter ka pa rin ba ng peking yun? Sabi niya ganun, shh, di na. Sabi, dami na naloloko. Isa na ako ron, naloko ako, 3 months na ako di nanonood sa video nila. Nagbigay ka pera? Sabi ko gano'n. No comment ako dyan, bro. Hindi ako nagbigay. Pero naloko mo daw siya. Naloko mo daw to 88 si Romeo Agabon Jr. Sabi gano'n, sino? Tulungan mo ako please. Sabi ko gano'n. Hindi pala totoo si Linyo ha. Sabi mong gano'n. Manood ka Sunday, kasama ko si Ed Caluag. Sasabihin ni Ed Caluag, fake yan. Tapos may inansent ka dito. May screenshot ako niyan, hindi ko muna ipapakita. Pag nagharap kami ni 88, ipapakita. Kasi parang sinabi mo dito, isa ka sa aswang ni 88. Di ba? Yan ang sinabi mo dito, inansent mo lang eh. Need ko evidence ng nagbigay kay 88, tulungan mo ako, sabi kong ganon. Nag-move on na ako doon, kinalimutan ko na yon. Kaya nga 3 months na ako di nakapanood ng new video nila. Sabi ko gano'n, di ko naman sasabihin sinabi mo. May sinabi ka dito eh, na halimbawa, may ikakanta ka dito. Sabi ko gano'n, di ko naman sasabihin na sinabi mo. Kaya ganito yung reply ko, inansent mo lahat yan. Pero may screenshot yan lahat, men. Sinabi mo dyan, ikaw yung aswang, di ba? May info ka ibibigay sa akin. Sabi ko nga, anong pinagsasabi mo? Ay, hala, wrong send to bro. Sabi mo ganon. Wrong send daw pero ano, in-unsent mo. Di ba? Tapos, sinabi mo dito, kilala mo si Linyo. Kaya nga tinanong ko sino.
Tapos sasagot mo dito, hindi mo na unsend tong isang to eh. Ang sabi mo dito, basta tao to na nagpapanggap na duwende. Ano sabi mo eh? Sabi ko, ang huling sabi sa akin, pamangkin ni 88 si JB Bakuran. Yun ang huling sinabi sa akin. Tapos ang sabi mo dito, hindi yan. Kilala ko kung sino, inansend mo. Di ba? Tapos, taga saan ka ba? Malapit ka ba kay 88? Magsalita ka na. Dami nang naluloko. Sabi kong ganon. Then sinabi mo dito, oo. Basta inayunan mo yung sinabi. Sabi ko, wait, ano ba kasi ang papel mo doon? Sabi ko ganon. In-unsend mo yung sagot mo dito. Ang sabi mo, isa ka sa aswang ni 88. Tama? Sabi mo, isa ka sa aswang ni 88. Sabi ko gano'n, sabi mo, dami pa. Matanda ba yung gumaganap na duwende o bata? O taga New Corella ka rin? In-unsend mo na yan. Ang sabi mo sa akin dito, available pa ba yung 20,000 na pabuya? Kaya nga ang sagot ko sa'yo dito, wait, sabihin ko mga magdo-donate, anong evidence ba na meron? Sabi ko ganon. May sinabi ka dito eh. Ang sabi mo dito, kapatid mo, si Linyo. Sabi ko, bata. Then, may pirmahan kang minimension. In-unsend mo na naman. May pirmahan kayo ni 88. Tama? Sabi kong ganon, anong pirmahan? Eh, minor yun. 'Di ba? Ang sabi to, ito 88 ha, ito si Romeo Agabon, sinabi niya sa akin na may pirmahan daw kayo na tungkol dyan sa Linyo na duwende na yan, may pirmahan kayo. Parang gagamitin mo yata na panglaban sa kanila pag kumanta sila. 'Di ba? Sinasabi ni Romeo Agabon na may pirmahan daw kayo. Kaya nga ang sabi ko dito, anong pirmahan? Eh minor yon. Pwede silang kasuhan ng child exploitation at labor. Gago pala to si 88 eh. Nag-usap tayo niyan December 11, 2023. Tapos biglang binawi mo. Nung hindi mo makukuha yung 20,000, biglang binawi mo. Ha ha ha, di joke lang, nagbibiro lang, biglang gumanon ka. Tigilan mo na sila 88, bakit? Sino ka? Blah, blah. Hanggang sa nag-away na tayo. 'Di ba? Tapos sabi ko, kaya ko patunayan, iharap mo sa akin yan. Yung langis, sabi kong ganon, nag-away na tayo dito eh. Tapos sabi kong ganon, sa akin screenshot mo na umamin ka sa akin. Tapos biglang tinatanggi mo na, wala akong inamin sa'yo, na hack account ko dati. O, di ba? Napakabobo nito, men. <laughs> Yung screenshot ng pag-uusap natin na to, naka-file ito sa akin. Maniwala ka. Pagharap namin ni 88, di ba, may pirmahan. Ayon daw dito 88. Ako, hindi ako nagsabi nun ha. Huwag mo akong sasabihin sinungaling. Ayon dito kay Romeo Agabon, may pirmahan daw kayo.
Tungkol kay Linyo. Kaya nga sabi ko dito, anong pirmahan? Eh, minor yan. Pwede silang kasuhan ng child exploitation at ano, labor. Di ba? Mga may sayad sa utak tong ano. Muntik ka na ipagkanulo 88 pero nitong bandang huli, pinagtanggol ka naman na ni Romeo Agabon. Kasi, di ba, mukhang sumama yata ang loob sa'yo nito ni Romeo Agabon. Mukhang parang ang sinasabi niya kasi parang naloko mo daw siya. I don't know kung hindi mo siya siguro binayaran or ano, no? Kasi hindi niya sinasabi eh. Di ba? May sinabi ka dito eh. Oh, sabi mo, isa na ako ron naloko. 3 months ako ito. Sabi mo sa akin, Romeo Agabon, oh, naloko ka oh. Isa na ako, ayan oh. Isa na ako ron, naloko ako 3 months na di ko pinapanood ng video nila. 'Di ba? Isa na rin daw ito, 88 na ko, 88. Admin po ito ni 88, oh, 'di ba? Si Romeo Agabon. Kasi nasabi ko sa inyo eh. Bigyan niyo ako ng permiso na ilabas ko yung ano, yung mga pinagsasabi ni Romeo Agabon sa inyo. Yung pirmahan-pirmahan niyo daw tungkol dun sa linyo na yan, pambihira. Ano ba? Ay, nako. Mga kababayan naman, eh, hindi ko naman naiintindihan sa inyo. Yes, ano, pwede ko namang irespeto yung paniniwala tungkol sa mga duwende, kapre, aswang. Kasi ako, hindi ko naman alam kung nag exist yan eh. Pero sa mga katulad nitong ano, nitong video, just imagine, may kakampi kang duwende na makapangyarihan. Pero hinahamon ka ng diskusyon, di ka makaharap. Ano man lang ba na humingi ka ng tulong sa kaibigan? Nakakausap mo naman yung duwendeng kaibigan mo, di ba? Ano ba naman yung humingi ka ng tulong sa duwende mo, pag nakadebate mo ko, mapapatunayan mo totoo yung duwende mo. Di ba? Pero hindi ka makaharap men eh. Nagiging inutil ang duwende mo pag ako yung makakalaban mo. Pero pag ang kalaban mo yung aswang, taong ahas, kataw, ano pa ba yung mga kalaban ni ano? Kapre, aswang, ay nasabi ko na ba yung aswang? Multo, 'di ba? Magagaling sa ganyan ang duwende mo eh. Pero pag debate, hindi kaya ng duwende mo eh. <laughs> Oh, come on, kababayan ko. 'Di ba? Makikita nyo naman na yung pattern dito, oh. Just imagine, 2 days ago, 3.7K na lang ang nanood. Natututo na rin yung mga tao. 3 days ago, 3.4K, 4 days, hindi na ganun kalakas. 'Di ba?
On this day lang malakas kahit pa may katok taga. 'Di ba? Hindi na effective yung on this day mo. Dati-rati no? Pag magpapakanta si 88 ng duwende niya ng on this day, ang biro mo 4 days ago on this day na nga ang kumakanta, 3.7K views na. Wala na kasi eh, men eh. Wala na eh. Dati-rati nung pag nagpakanta ka ng on this day mo, ano yan? Daang libo yung views mo niyan, o 50,000, 60,000. On this day. Wala na ngayon, min. Humuhulas na yung power ni Linyo. Di ba? Hindi na ganun ka, ano yung power ni Linyo. Oh, yung katok taga nyo, wala. 4 days ago, 3.6K views. Ito medyo umangat, 5.4K. Pero versus 136,000 subscribers. Nasaan na yung 130,000 na viewers nyo? Wala na? Just imagine, oh, 5 days, 3.4K. Diyos ko. 3K, 6 days ago. Ito, 9K, medyo mataas-taas. Guys, nakakaiyak. Ah, siguro dahil sa drama, ano. Pero 7 days ago, 6K nanood sa inyo. Isang linggo nang nakakaraan. Out of, ito oh, 7 days, 3.5K. Alam na kasi ng tao na walang kwenta yung ginagawa nyo, min eh. Kalibin partner ng nanay ni Jericho, sinunog na. Wala, 2.8K views. Duende Linyo, sasama na naman bukas. Ano na naman kaya ituturo, panoorin. Wala na to, hindi na effective yung gasgas na yung duwende nyo, men. Just imagine, 8 days ago, 2.4K. Linyo na yung ano, dati crown jewel nyo yan, Linyo na yan eh. 'Di ba? Pinapanood kayo dati dahil just sa Linyo na duwende na yan na kumakanta. Ngayon, pag minimension na si Linyo, wala nang naniniwala, oh. 2.4K na ang nanonood. 'Di ba? Magkakapantay na lang tayo ng viewer. <coughs> Actually nga, men, feeling ko, pinapanood ka na lang neto mga to para pagtawanan ka eh. Hindi na yung, uy, ano ba yun, di ba? Wala, kung ano-ano mga ano mo na dito, oh. 10 days ago, 4.1K views. Ay, nako, Diyos ko. Ito medyo mataas, 8.2K views. Pero kahit pa sabi mong 15,000 views yan, men, versus 130K ano, subscribers.
Wala na yun, men. Ako, let's say sabihin nyo, 15,000 ang subscribers ko, pero ang nanonood sa akin, maximum is 5,000. Nanonood sa akin. Yung 10,000 na wala sa akin. Anong reason? Nagbago kasi ako ng content ko eh. Hindi naman ito, from the very beginning, hindi naman ghost hunting ang content ko noon. 'Di ba? Nagbago lang ako. Neto lang ako nag-ghost hunting. Kita nyo na? Hindi katulad nyo from the very beginning, ghost hunting na agad kayo. Wala na. Di ba? Wala na. <laughs> Anyway, mga kababayan ko, nagkwentuhan lang naman tayo ng random dito. Oy, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.